Guys, nandito tayo ngayon sa Calaca, Batangas. Ngayon ay meron kami na ispatan ngayon na isang magtitinda po dito. Si Nanay. Magandang hapon po, Nanay. Dito po tayo. Nanay, magandang hapon ho sa inyo. Kami ho'y vlogger po ng lalawigan ng Batangas.
Magandang hapon din po naman. Opo.
Ano po tinitinda niyo, Nay?
Banana cue po.
Banana cue po. Nay, sa pagtitinda niyo po niya, nakakamagkano ho kayo?
Minsan po nakaka 200. Pag dalawang pong banana cue.
Nakita ko po kayo, Nay, na nakita ko po si Nanay nagtitinda dito ng mga banana cue, tapos mga turon.
Banana cue po.
Sira na din po ang payong ni Nanay.
Sa umaga po yung nakakain na po, macaroni.
Opo. Nay, bali kayo po ay taga saan dito sa Calaca?
Taga rito po, Dacanlao.
Anong barangay po?
Dacanlao po.
Ah, taga dito po siya sa Dacanlao si Nanay. Nay, mahirap po ba ang buhay talaga ngayon na naranasan natin?
Mahirap po.
Ano pong maikikwento niyo po?
Ito po, minsan
Opo.
po kami nangungutang ng bigas pagwawalaw din po sa anak ko.
Nay, kami po ay isang vlogger na naghahanap talaga ng mga pwedeng bigyan kahit kaunting pambili man lang niyo po ng bigas at saka po pambili niyo po ng ulam.
Opo. Opo.
Nay, ito po, ipinagkaloob po namin ito sa inyo. Opo, yan po. Pinagkaloob po namin yan sa inyo para po maitulong niyo, para po may maibili po kayo ng bigas at saka ulam.
Opo.
Ano po masasabi niyo po?
Okay po, salamat po.
Masarap po ba sa pakiramdam?
Maraming masarap po sa pakiramdam, may pambili po ng bigas.
Dahil si nanay po ay halos wala pa masyadong benta.
Opo.
Dahil ngayon po ay umuulan pa.
Salamat po sa tulong na binigay po ninyo.
Opo. Huli, Nay,
Salamat po.